Pahirapan pagkabit ng coil spring nitong lower arm. So para ikabit dito sa suspension. So ayusin natin to.
Wala tayong coil spring compressor. Kaya dito na lang natin gawin sa lifter. Kailangan nating ipitin dito. Dito naman natin magagamit yung mga pinagbabawal na teknik. Kailangan natin gawa ng paraan dahil kung di tayo gagawa ng paraan, walang mangyayari. Kuha lang tayo ng alambre at yun ang gawin nating pantali. Yun lang naman ang tanging paraan natin. O, ilagay yung alambre, ingatan lang paglagay na hindi maputol. At lalong ingatan ang kamay na hindi maipit. Kailangan sure ball yung trabaho mga kaibigan. Walang spare parts ang kamay kaya doble ingat tayo mga kaibigan. Yung coil spring kailangan nakaupo ng maayos para hindi kumabyos. Tansyahin lang natin ang higpit ng alambre. Dahil pag sobra sa higpit, mapuputol ang alambre at talagang kakabyos yung spring niyan at baka tamaan ka pa niyan sa mukha. Nako, patay kang bata ka. Pagkatapos kong tinalian ng alambre mga kaibigan, gamitan ko naman ng flatbelt para siguradong sigurado tayo. So itali ko lang yung flatbelt sa coil spring. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, yung tali ko nasa kalagitnaan lang ng coil spring. Dahil halos kalahati ang baon niyan doon sa subframe ng coil spring. Malalim ang baon ng coil spring kaya bandang gitna lang ako nagtali hanggang sa ibaba. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, kahoy yung ang ginamit ko sa pangsapi sa ibabaw at saka sa ibaba. Dahil yung kahoy kumakapit yan, iniipit ang coil spring sa lifter.
5 hours later.
Pagkatapos talian, i-release na mga kaibigan. So tingnan nyo po, nasa kalahati lang ang aking tali. Dahil pag ikinabit na ang coil spring, baon ang kalahati niyan doon sa subframe. So tingnan nyo po mga kaibigan, yung pag-uupuan ng coil spring doon sa subframe. Ayan o, ang lalim niyan. Kalahati din ang baon doon sa upper mounting niya ng subframe.
So ayan po, tignan nyo, ang lalim ng baon, kalahati din. So, ikakabit ko na po mga kaibigan. Ikabit na yung upper arm saka lower arm kasama coil spring gamit ang hydraulic jack. So bago mo tanggalin yung tali na flatbelt at bago mo putulin yung mga wire na tinali natin sa coil spring, tingnan muna natin maigi ang posisyon ng coil spring mga kaibigan kung nakaupo ng maayos para walang lagutok yan pagka mandar na yan o pag tumakbo walang knocking noise. So ayos na ang pagkabit mga kaibigan. Tanggalin ko na po ang flatbelt. At pag natanggal na yung mga flatbelt, saka na tayo magputol ng mga wire. Pakawala na natin yung coil spring mga kaibigan. Alisin na rin ang cable wire na tinali natin. So putulin na natin ang alambre mga kaibigan. So ganyan lang po kasimple. Hindi yan simple pala mga kaibigan, mahirap yan gawin. Kasi kailangan doble ingat mo dyan na hindi ka madisgrasya pag nag-compress ka ng coil spring at magtali ng alambre. Kailangan maingat ka dyan mga kaibigan. Dahil kunting pagkakamali mo dyan, putol yung daliri mo dyan or bubuksingin ka ng coil spring pag tinamaan ka niyan, pag kumabyos. So mga kaibigan, pagka kulang ka sa mga gamit, kailangan marunong ka rin mag-isip kung paano ang magandang paraan para alternative sa pagkabit ng coil spring or kung paano pigilan ang coil spring para mapadali ang pagkabit sa suspension. Sana po nakatulong sa inyo itong kaunting video na sinasabi nilang ginamitan ng bawal na teknik. So maraming salamat po mga kaibigan sa inyong pagpanood at pakisuyo po ako sa inyo na sana i-subscribe nyo po ang aking channel. Ang inyong subscription po ay malaking tulong po sa aking channel mga kaibigan. At pag natanggal na lahat ng tali mga kaibigan, inspeksyonin po maigi ang trabaho. Double check lang mga kaibigan. Kailangan ayos ang trabaho mo para hindi tayo pabalik-balik na walang back job. So yun lamang po mga kaibigan, sana nakatulong po sa inyo. Maraming salamat po, hanggang sa muli.